Noong 14th century sa Europe, ang jousting ay naging isang napakasikat na sport na tinatangkilik ng mga maharlika at mga ordinaryong tao, kahit na ang mga kabalyero lamang ang maaaring sumali dito. Isang araw, ang squire na sina William, Roland, Alan, ay nakitang patay na ang kanilang master na si Sir Ector, matapos makatanggap ng ilang blows sa isang jousting tournament. Isa itong masamang balita dahil iniwan sila nitong walang trabaho, at ang masama pa ay 3 araw na rin silang hindi kumakain, kaya desperado sila para sa ilang pera. Hindi alam ng mga organizer ang tungkol sa pagkamatay ni Sir Ector, na nagbigay kay William ng isang ideya, at ito ay ang magpapanggap siya bilang si Sir Ector at tatapusin ang kompetisyon. Matagal na niyang gustong maging isang jousting knight, at tinulungan niya si Sir Ector noon sa pagsasanay kaya alam niya kung paano lumaban. Sa pamamagitan ng pagpapanatiling nakasarado ang helmet sa lahat ng oras, walang sino man ang makapagsasabi ng pagkakaiba. Noong una, kinontra ni Roland ang ideya, ngunit dahil sa gutom, kalaunan ay tumulong din sila ni Alan para tingnan kung ano ang mangyayari. Sa panahon ng paligsahan, sinurpresa ni William ang lahat ng isang maayos na tagumpay na nagbigay sa kanya ng mamahaling gold feather bilang isang premyo. Kalaunan, ibinenta ng tatlo ang ginto at hinati ng pantay-pantay ang pera. Gayunpaman, nakakuha si William ng ideya at kinuha muli ang pera, na iniwan ng kanyang mga kaibigan na may tig-iisang barya lamang. Sa palagay niya ay maaari nilang ituloy ang pagpapanggap at maging kampiyon, kaya ang pera ay dapat nilang i-invest sa mga kagamitan upang manalo sila ng mas marami pang pera. Hindi nagustuhan nina Roland at Alan ang ideya at nakipag-away pa nga sila kay William para lang mabawi ang kanilang pera. Gayunpaman, hindi sumuko si William, at kalaunan ay nakumbinsi ang dalawa na tulungan siya. Sa sumunod na eksena, ang tatlo ay bumili ng mga bagong kagamitan at gumugol ng maraming oras sa pagsasanay para sa susunod na tournament, hanggang sa hindi na mamiss ni William ang kahit na isang target. Makalipas ang isang buwan, nasa kalsada ang tatlo, naglalakbay patungo sa susunod na kompetisyon, nang makasalubong nila ang isang hubad na lalaki. Nabunyag na siya ang sikat na manunulat na si Geoffrey Chaucer, na kamakailan ay ninakawan. Ipinakilala ni William ang kanyang sarili bilang si Sir Ulrich.
Well, I am Sir Ulrich von Liechtenstein from Gelderland.
Ngunit nakita ni Jeffrey ang kanyang kasinungalingan at nag-alok sa kanya ng deal. Kung magbabahagi sila ng ilang pagkain at damit sa kanya, gagawa siya ng Patent of Nobility na magagamit ni William para makapasok sa susunod na tournament. Nag-aalangan ang tatlo na magtiwala kay Jeffrey, ngunit wala silang ibang choice, kaya tinanggap na nila na ang deal habang si Alan naman ay pinagbantaan si Jeffrey ng matinding karahasan kung mangangahas siyang ipagkanulo sila. Sa sandaling nakarating na sila sa bayan, nakahinga sila ng maluwag nang ang pekeng Patent of Nobility ay tinanggap ng mga organizer, at nagpasya si William na kunin si Jeffrey bilang kanyang messenger. Habang naghihintay ng kanyang turn, nakita ni William si Lady Jocelyn sa madla at agad na nahulog sa kanya.
Sa kagustuhang makausap siya, sinundan niya ito sa paligid ng bayan, ngunit tumanggi itong sabihin sa kanya ang kanyang pangalan. Nang pumasok si Jocelyn sa simbahan, tuluyan nang pinalayas si William, ngunit sinubukan niya pa ring alamin ito kahit na napahiya na siya. Sa sumunod na eksena, madaling nanalo si William sa kanyang unang laban, ngunit nagsimula siyang mag-alala tungkol sa estado ng kanyang armor. Nang hindi inaasahan, bigla siyang ginambala ng lalaking namamahala sa lokal na pasugalan, na sinabi sa kanya na kailangan niyang magbayad para sa kanyang empleyado. Lumalabas na hindi naman pala talaga ninakawan dati si Jeffrey, at ang totoo ay meron siyang gambling problem. Sinabi ng lalaki na kung hindi magbabayad si William, papatayin nila si Jeffrey. Nang hindi pinapansin ang galit na reaksyon ni Alan, sinabi ni William sa mga lalaki na palayain si Jeffrey, at nangakong babayaran sila pagkatapos manalo sa paligsahan.
Done.
Pagkatapos nito, sumali rin si William sa sword combat, nanalo din doon, at binigyan si Jeffrey ng pagkakataong ipakilala siya sa publiko sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang malikhaing paraan sa mga salita. Ang husay ni William ay napatunayang totoo at siya ang nanalo sa sword competition, kaya ngayon ay maaari na siyang bumalik sa mga jousting match. Nanalo rin siya doon, ngunit nasira ang kanyang baluti at kailangan niyang ayusin ito kagad. Sa kasamaang palad, wala sa mga panday ang tumanggap sa kanyang pangako at sinabing kailangan niya munang magbayad bago ito ayusin. Kahit na ang babaeng panday na si Kate ay hindi ito tinanggap, ngunit binola siya ni William sa pamamagitan ng pagsabing sinabi ng mga lalaking panday na hindi niya kayang ayusin ang armor dahil isa siyang babae, kaya tinanggap na niya ito. Kabilang sa mga taong nag-e-enjoy sa jousting tournament ay sina Jocelyn at ang kanyang attendant na si Christiana. Ilang sandali pa, nilapitan sila ng jousting champion na si Count Adamar, na interesado rin kay Jocelyn. Matapos ipagmayabang ang tungkol sa kanyang hukbo na kasalukuyang nakikipaglaban sa France at ang katotohanang wala pa sa kanyang nakakapagpahulog sa kabayo, ipinaliwanag ni Adamar ang mga patakaran ng jousting kay Jocelyn, kung saan itinuro niya na ang iba't ibang mga hit ay binibigyan ng iba't ibang puntos. Ang kanilang pag-uusap ay ginambala ni William, na lumapit kay Jocelyn upang pabilibin siya sa ilang tula na itinuro sa kanya ni Jeffrey. Sa kasamaang palad, ipinahiya siya ni Adamar sa harap ng lahat, kaya umalis si William sa kahihiyan. Bago ang sunod na laban, ipinakilala ni Jeffrey si William sa harap ng lahat, at gumawa ng iba't ibang mga kwento tungkol sa kanyang mga nagawa. Kalaunan, mahusay na lumaban si William, ngunit sinabi ni Adamar kay Jocelyn na wala siyang style o teknik, ngunit ang hindi niya pagprotekta ng maayos sa kanyang mga mata ay nagpapatunay na isa siyang matapang na kabalyero. Nasaktan ang kalaban ni William at alam niyang talo na siya, ngunit wala pang match ang hindi niya natatapos noon at nais niyang tapusin ito na buo ang kanyang karangalan.
Dahil sa awa sa kanya, tinanggap ito ni William at ang huli nilang match ay naging tabla on purpose. Umatras ang kalaban, dahilan para umadvance si William sa susunod na round. Iginiit ni Adamar na ang hindi pagtapos sa kanyang kalaban ay nagpakita ng kahinaan ni William, ngunit nakita ito ni Jocelyn bilang isang mahusay na pagpapakita ng awa. Kinagabihan, pinadalhan ni Adamar si Jocelyn ng mensahe na nagsasabing mananalo siya sa tournament na ito para sa kanya, ngunit wala siyang pakialam dahil alam niyang ipapanalo niya ito para sa sarili niyang ego. Mas humanga siya sa katotohanan si William ang nag-iisang kabalyero na hindi nangakong mananalo para sa kanya, kaya baka payagan niya itong makuha ang kanyang puso. Sa sumunod na araw, ipinadala ni Jocelyn ang kanyang pashmina kay William bilang tanda ng swerte, at pinahintulutan niya si Christiana na sa wakas ay sabihin sa kanya ang kanyang pangalan. Ang panghuling laban ni William ay laban kay Adamar, at habang nagsisimula siyang lumamang sa pamamagitan ng pagkuha ng maraming puntos, nagpasya si Adamar na tapusin siya sa pamamagitan ng pagsasamantala sa kawalan ni William ng proteksyon sa kanyang mukha. Sa kanilang huling duelo, tinamaan niya si William sa ulo, na agad namang nagpabagsak sa kanya. Habang walang malay, naalala ni William ang mga araw noong bata pa siya, kung saan pinapanood niya ang pagmartsa ng mga kabalyero at nagnais na maging isa. Sa tingin ng karamihan ay imposible ito para sa isang magsasaka, ngunit hinimok siya ng kanyang ama na si John, na sundin ang kanyang pangarap. Nang magising siya, nakita ni William si Adamar na pinupulot ang pashmina ni Jocelyn, at bago ito dalhin sa dalaga, hinamon niya si William na hanapin siya sa hinaharap ngunit kailangan niya munang magsanay pa. Buti na lang ay nanalo si William sa sword tournament at nakatanggap ng magandang premyo, na nagpahintulot sa kanya na bayaran ang mga sugarol at pati na rin si Kate. Iginiit ni Kate na si William ay nakasuot ng armor na hindi partikular na ginawa para sa kanya, at nag-alok na gagawan siya ng bago, kapalit ng pagsama sa kanya sa Paris. Gayunpaman, tinanggihan siya ni William at sabik na makaalis na sa bayan, ngunit nagpakita si Christiana upang kumpirmahin kung dadalo siya sa piging, dahil gustong ipareha ni Jocelyn ang kulay ng kanyang susuotin. Dahil dito, mabilis na nagbago ang isip ni William tungkol sa pag-alis, at pagkatapos sabihin na magsusuot siya ng berde, naghanda na ang grupo. Si Roland ang namahala sa susuotin ni William, habang si Jeffrey naman ay tinuruan siya kung paano sumayaw. Sa kasamaang palad, hindi naging maganda ang takbo ng practice, kaya naman nang makita sila ni Kate na nag-aaway, humingi sa kanya ng tawad si William at kinumbinsi siya na turuan sila ng mas maayos. Sa panahon ng piging, nagkaroon si William ng chance na makausap si Jocelyn at nagbigkas ng higit pang tula sa kanya. Sinubukan muli siyang ipahiya ni Adamar sa pamamagitan ng pagsabi na ang kaya niya lang sayawin ay ang sayaw ng mga magsasaka, ngunit ipinakita ni William ang kanyang moves at madaling nag-fit sa dance party, na iniwan si Adamar na labis na dismayado at nalulunod sa selos. Kinabukasan, naghanda si Kate ng nakakustomize na armor para kay William, at minarkahan pa niya ito ng sarili niyang logo. Hindi dito sigurado si William dahil sa palagay niya ay masyadong magaan at maliit ang armor, ngunit ipinaliwanag ni Kate na nakahanap siya ng bagong paraan para painitin muli ang metal.
Tinutulungan nito ang armor na maging mas magaan sa pagsuot ngunit kasing tibay pa rin ito ng dati. Hindi naniniwala ang mga lalaki sa kanya, kaya nag-run sila ng isang test, at labis na namangha nang si William ay hindi man lang nakaramdam ng kahit na ano. Makalipas ang isang linggo, sumali si William sa isa pang tournament. Pinagtawanan ng mga tao ang kanyang maliit at manipis na armor, ngunit natameme sila nang madali niyang naipanalo ang kanyang unang laban. Nandoon din si Jocelyn para manood, at dumating din si Adamar para lumahok, ngunit umatras siya nang malaman niyang si Prince Edward in disguise ang kalaban niya. Nabalitaan ito ni Jeffrey at pinayuhan si William na umatras din sa match upang maiwasang masangkot sa gulo sa hari, ngunit napansin ni William kung gaano kadismayado si Edward dahil walang lalaban sa kanya, kaya nagpasya siyang labanan pa rin siya. Sa pagitan ng laban, sinabi ni William kay Prince Edward na kilala niya kung sino siya, at humanga si Edward dahil nagpasya pa rin siyang mag-ride laban sa isang prinsipe. Bilang tugon, sumagot si William na hindi ito dahilan para umatras siya sa laban. Sa huli, si William ang nanalo sa tournament, ngunit bad mood pa rin siya dahil hindi niya nakaharap at natalo si Adamar. Naging dahilan ito para magalit siya kay Jocelyn nang dumaan ito para imbitahan siya sa piging, kaya umalis si Jocelyn na masama ang loob at sinabing isa siyang inutil. Lumipas ang mga linggo habang patuloy na nakikilahok at nananalo si William sa mga tournament sa lahat ng dako, ngunit hindi pa rin niya nakakaharap si Adamar dahil ipinatawag ito sa digmaan. Samantala, kahit na nasa gitna ng digmaan, humihingi si Adamar ng balita tungkol sa mga tournament, at lalong nagalit nang makita niyang si William ang nananalo sa lahat. Makalipas ang isang buwan, hindi pa rin nakikita ni William si Jocelyn, dahilan para magsulat siya ng isang liham upang subukang makuha siya muli. Hindi siya masyadong magaling sa mga salita, kaya pinunan ito ni Jeffrey ng sarili niyang tula at ng mga damdaming ibinahagi ng kanilang mga kaibigan tungkol sa dati nilang pag-ibig. Si Alan ang naatasan na magdala ng liham kay Jocelyn, na napaiyak sa mga matatamis na salita ni William. Kinabukasan, bumalik si Alan sa grupo na may mensahe mula kay Jocelyn para kay William. Nangako siyang pupunta sa Paris para makita siyang nakikipag-joust, at pinadalhan siya ng isang halik pampaswerte.
Yes! Yes! Yeah!
Kalaunan, nagpasya si Jeffrey na dahil hindi sasali si Adamar sa tournament na ito, mataas ang tsansang sila ang mananalo at maaari nilang isugal ang lahat ng kanilang pera sa tagumpay ni William. Samantala, nakipagkita si William kay Jocelyn sa lokal na simbahan. Sa kasamaang palad, mabilis na nadismaya si Jocelyn, umaasa ng higit pang mga tula, nang nangako si William na mananalo sa paligsahan para sa kanya, tulad ng palaging gustong gawin ng lahat ng mga kabalyero.
Dahil sawang-sawa na siya sa larong ito, binigyan siya ni Jocelyn ng huling kahilingan. Kung gusto niyang patunayan ang kanyang pagmamahal para sa kanya, dapat matalo si William sa ngalan niya. Sa pagkainis sa gayong kahilingan, padabog na lumabas si William sa simbahan at tumangging maging isang talunan. Gayunpaman, nang magsimula ang paligsahan, nagbago ang isip ni William at nagsimulang magpatalo ng kusa. Ikinagalit ito ng kanyang mga kaibigan, na inisip na nababaliw na siya dahil hinahayaan niyang masaktan siya dahil lang sa isang babae. Dagdag pa dito, nag-aalala din sila tungkol sa kanilang mga taya, ngunit hindi sila pinansin ni William. Sa kabutihang palad, nagbunga ang katigasan ng kanyang ulo nang sa wakas ay naniwala na si Jocelyn na totoo ang kanyang pag-ibig.
He loves me.
Sa pagitan ng mga laban,
Have you proven that yet?
ipinadala niya si Christiana upang sabihin kay William na dapat siyang manalo sa paligsahan para sa kanya.
Says that if you love her, you will not lose another match.
Ito naman ang eksaktong ginawa ni William. Dahilan para makakuha si Jeffrey at ang kanyang mga kaibigan ng isang bag na puno ng mga barya para sa kanilang pusta. Kinagabihan, binisita ni Jocelyn si William sa kanyang tent pagkatapos niyang hindi makapunta sa handaan dahil sa sobrang dami ng kanyang sugat. Ibinunyag ni Jocelyn na alam na niya ang tunay na pangalan ni William matapos marinig ni Christiana ang usapan ng kanyang mga kaibigan, ngunit nangako si Jocelyn na wala siyang pakialam kung saang lupalop man siya nanggaling, at nauwi ang kanilang landian sa pagpapalakpakan buong magdamag. Makalipas ang ilang araw, naglakbay ang grupo sa London para sa World Championship. Karamihan sa kanila ay ilang buwan nang hindi nakauwi, marahil ay ilang taon pa, ngunit para kay William, 12 mahabang taon na ang nakalilipas mula nang huli siyang pumunta rito. Tandang-tanda niya ang huling araw nang dinala siya ng kanyang ama kay Sir Ector para maging squire, handang mahiwalay sa kanyang anak para magkaroon siya ng magandang kinabukasan. Natakot si William na baka makalimutan niya kung paano umuwi, ngunit sinabi ni John na kailangan niya lang sundin ang kanyang mga paa. Sa panahon ng tournament opening, nagmarcha si William kasama ang iba pang mga kabalyero, nasiyahan sa paghanga ng mga tao sa kanya, at nakita ang kanyang sarili sa isa sa mga batang isinisigaw ang kanyang pangalan. Siyempre, pumunta si Jocelyn upang makita siyang makipaglaban, at sa wakas ay sumali na muli si Adamar sa paligsahan. Nangako siya na tatalunin si William nang hindi nagpapakita ng awa, at plano rin niyang mapanalunan ang puso ni Jocelyn. Iginiit niya na nakipagnegosasyon na siya sa kanyang ama para pakasalan siya. Sa sumunod na eksena, matapos maipanalo ang lahat ng kanyang mga laban sa unang araw, binisita ni William ang kanyang lumang neighborhood. Sa tulong ng isang batang tagahanga, nahanap niya ang kanyang ama, na nabunyag na bulag na. Noong una, ipinakilala ni William ang kanyang sarili bilang si Sir Ulrich, at meron siyang dalang mensahe para kay John mula sa kanyang anak.
Gayunpaman, mabilis itong naunawaan ni John at napuno ng kaligayahan nang ma-realize niyang ito ang kanyang anak na si William. Matapos magbahagi ng yakap at maraming luha, nagkwentuhan ang mag-ama habang umiinom. Lingid sa kaalaman nila, sinundan pala ni Adamar si William at ngayon ay pinagmamasdan sila nito mula sa malayo. Kinaumagahan, habang naghahanda na si William para sa paligsahan, dumating sina Jocelyn at Jeffrey na may dalang masamang balita. Nalaman ni Adamar ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, at ngayon ay naghihintay kasama ang maraming maharlikang gwardya upang arestuhin siya sa harap ng lahat. Gusto ng kanyang mga kaibigan na tumakas na si William, at sumang-ayon naman dito si Jocelyn, na sinabing wala siyang pakialam na mamuhay sa kahirapan hanggat magkasama sila. Gayunpaman, tumanggi si William na kunin nila ang kanyang pride mula sa kanya, at nagpasya pa ring manatili. Habang kasama ang kanyang mga kaibigan, nagmartsa siya papunta sa arena na nakataas ang kanyang ulo. Gaya ng inaasahan, agad na inaresto si William at ipinatapon sa kulungan. Ilang sandali pa, dumating si Adamar upang samantalahin ang sitwasyon. Habang walang nakatingin, paulit-ulit niyang sinaktan si William habang iniinsulto siya at pinagtatawanan. Kalaunan ng araw na yun, inilagay si William sa guillotine, at pinalibutan siya ng kanyang mga kaibigan upang subukan siyang ipagtanggol mula sa galit na madla, na patuloy na nagbabato sa kanila ng mga gulay. Ang paghaharap na ito ay biglang ginambala ni Prince Edward, na nagsalita tungkol kay William bilang isang tunay na kabalyero dahil sa kanyang awa at kanyang karangalan. Matapos utusan ang mga gwardya na palayain si William, ipinaliwanag ni Edward na nalaman ng kanyang mga historian na si William ay nagmula sa sinaunang marangal na pamilya. Habang saksi ang lahat, ginawa siyang kabalyero ni Prince Edward on the spot, at opisyal siyang pinangalanan bilang Sir William. Dahil dito, nagpatuloy ang tournament, na dinaluhan ng prinsipe at prinsesa, ngunit hindi makita si Jocelyn sa arena. Sa huling match, lalabanan ni William si Adamar, ngunit nang magsimula ang match, hindi ito naging maayos para kay William. Si Adamar ay isang swapang na mandaraya na gumamit ng iligal na matalas na lance para saksakin si William sa kanyang balikat. Ngayon, si William ay malubhang nasugatan at halos hindi niya mahawakan ang lance, na nagpahintulot kay Adamar na manalo ng maraming ekstrang puntos. Patuloy din siyang tinutuya ni Adamar, ngunit nagkaroon ng pag-asa si William nang makita niyang dumating si Jocelyn kasama ang kanyang ama. Sa kagustuhang manalo kahit ano pa ang mangyari, nagpasya si William na tanggalin ang kanyang armor upang makahinga ng mas maluwag, at inutusan si Alan na itali ang lance sa kanyang braso. Bago ang huling run, na-realize ni Jeffrey na hindi pa siya nakakagawa ng introduction, kaya nag-alok siya ng isa pang talumpati upang pasiglahin ang karamihan. Ipinaalala niya sa mga manunood na ang lahat ng nandito ngayon sa arena ay pantay-pantay, at ipinagmalaki si William, na dating isang ordinaryong mamamayan, ngayon ay kasali na sa makasaysayang paligsahang ito.
Sir William Thatcher.
Dahil sa laki ng lamang, isang bagay lamang ang pwedeng gawin ni William para manalo sa laban, at ito ay tanggalin si Adamar sa kanyang kabayo. Ito ang pinakamahirap na jousting move, ngunit determinado si William na manalo. Nang pinatakbo niya ang kanyang kabayo, isinigaw niya ng malakas ang kanyang tunay na pangalan, at pagkatapos ay hinampas si Adamar gamit ang kanyang lance. Ang kanyang teknik ang nagwagi sa laban, at si Adamar ay bumagsak sa lupa, dahilan para si William ang tanghaling World Jousting Champion. Habang umiiyak si John sa tuwa at si Jocelyn naman ay nakipagkita kay William sa gitna ng arena upang magdiwang sa pamamagitan ng pagbahagi ng nakapanglalaway na halik, nagpasya si Jeffrey na magsusulat siya tungkol sa pagbangon ni William sa pagiging kabalyero, at dito na nagtatapos ang pelikula.